Pandong. Alright. Ay. Nandiyan no si Marjorie. Meron din yung kuwan. May, ano ba yun? Sa, wala, hindi Yakult yung isa. Mm.
Delight.
Delight. Yan. Ang kailangan nyo. At syempre, meron pang bigas.
Ah, maraming maraming salamat po, Tatay Pandong.
Yan. Tatay Pandong. Bigay ni Tatay Pandong. Mm. Shout out Jano. Yan. Sabi mo na Jano, meron po, meron tayong kukunin dyan. Mm. Teka, may kukunin lang.
Mamaya!
Ah, kunin mo na eh. Baba mo. Yeah. Alright. At syempre, kailangan uli ng pampers. Bahay. So, yung bahay na iniwan, may babayaran siya. Hindi makuha yung may gamit pa doon.
Yun nga, salamat.
O yun, uh, tama-tama itong mapapabigay natin siguro pambayad ni ni Missus Kasilong. At, uh, teka.
Yeah, maraming maraming salamat po kay Sir R L Reyes sa paabot po sa pagbayad po ng aming upa.
Oh, yan. Yan, pambayad na Sir R L, sakto.
<laughs> Kami nga po lilipat na dito sa Silong uli.
Mm, nasa silong po ni, eh, tsaka, yan, salamat.
Thank you po. Maraming maraming salamat po kay Tatay Pandong at itong ating <laughs> huling inupahan na bahay. At yan, lilipat na nga kami.
O, kiss daw, kiss, uh, galingan, maita, isa pa.
<laughs> Okay, so sila. Flying kiss sila.
Kiss, kiss.
<laughs>
Uh, yeah. At malaking tulong to sa ating kaibigan na si Marjorie. Si Marjorie Barretto. Marjorie Barretto na siya. So, subscribe ninyo, uh, Mark, ano?
Oh my God. Jano Marjorie Official po.
Jano Marjorie Official. Ang puchi, sa iyo yung puchi. Ah, iyo yung puchi. Oo. Nalaglag nga. Oo. Ay siya, bala ka, dyan ka na.
Lahat, dahil buksan na mainit.
Oo. Oh, ang itlog na, babasag.
Basag ang itlog.
Oo. Oo, masarap. Tatay Pandong. Salamat kay Tatay Pandong at kay R L Reyes. Tatay Pandong sa inyong pagbigay. Natin to.
Si Tatay Pandong sa daan naglalakad, bitbit ang kwento, dala ang sining at aral. Sa bawat hakbang, may kwento at alaala. Amerika at bayan, pinagsama sa tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama Tatay Pandong. Ikaw ang inspirasyon ng masa. Ang lamig ng hangin, kalma sa kanyang Ngiti. Tibay ng loob, di kayang mabasag kahit sandali. Ang mga yapak niya sa lupa'y nagmarka.
So yo, what's up mga kap- uh, Tatay Pandong natin dyan. So ngayon na uh, ibibili po natin ng bigas si si Marjorie, si Missus Kasilong ng mga ka-four cubes. At si Tatay Pandong ay nagbigay ng worth one thousand para sa mag-ina ni Kasilong. So ito, so ito yung ating bibili na kwan, special rice imported. So pambigay kay sa mag, ama, mag-ina na iniwan ng kanilang ah, hindi, ah, yun. So at saka ibibili natin ng grocery yung mga pangangailangan nila. So worth one thousand, malaking tulong na yun sa kanila, sa mag-ina. So nakatira ngayon sila sa Silong uli. Bumalik sila sa Silong. Ah, abangan nyo kung paano, kung ano sistema at pag nadala natin to sa kanila mga uh, Tatay Pandong natin dyan. Alright, tara. Uh, babayaran ko muna pala. Wala pa palang bayad.
Ito, dalawa na lang.
So yan, magkano po yung limang kilo po nito?
Ito po, oh. Ako.
two forty. Ayan, two forty. So meron pa tayong seven sixty na pang grocery. Alright, uh, bibili natin ng grocery. Kung ano mga magandang maibigay natin. Hindi, meron pa.
At meron na puti.
Ah, meron na.
Hmm, ano po ba ito? Ito ba yan?
Ano ba? Anong kulay yan?
Yung panda.
Ah, yan yan.
Hmm, panda. Panda, panda. Shout out natin. Oo. Oo. Meron lang kasi kaibigan na nagbibigay ng uh, konting tulong sa mga kaibigan din dito sa ibang bansa.
Ay, di, pwede ka pala sumama. Gawa hahakot ka ng mga
Shout out, anong pangalan mo, te?
Jacqueline po.
Jacqueline. Saka saka Jacqueline.
Paano ka po? Taga Barangay Butukan.
Ay, malayo. Mm, shout out sa mga taga barangay, barangay Butukan. Alright, tara uh, mga ka four kids. At grocery na worth seven hundred. Oh, baka matapon to ang bigas nila. Okay, sakay natin sa ating service na motor. Thank you, Jacqueline. At yun na nga po mga ka-four cubes. So dito na lang natin ibibili ng grocery kasi ang daming tao sa loob ng grocery. So pares lang naman, di konti lang yung diferensya ng presyo, no? Dito na lang tayo bibili ng ating worth seven hundred pesos na mga pampers, sabon, uh, shampoo. Dito tayo bibili sa Ugis na suki namin na lagi kong binibili ng mga grocery. Alright, uh, yan. Ito po yung ating Ugis. Ayan, ang Ugis, ang balahibo. So dito tayo bibili ng pakain naman ako dyan. Pwede ba akong kumain dyan? Ayun.
Baka, ma baka ma-discover nila.
Oh, kain ako dyan. Baka naman pwede. Tsaka Jollibee pa. Baka naman. Alright.
Ayun po yung magandang may-ari. Ayun, si Ate Lani. Yan, napakaganda niyan. At, ayan. Ah, ano bang order natin? Bakit tayo mo pakita mukha mo? Ganda-ganda mo yun eh. Oo. Hindi, sa akin nakaharap to. E Q, ano ba?
Ba't nagmahal na ulit? one fifty lang.
Ay, hindi naman ako nag-aalak. Ayoko ng alak. Bad yun. Ah, anong grocery natin pamimigay sa kwan? Pansit Canton. Pansit Canton. Baka lumampas ako, worth hanggang seven hundred na lang yung seven fifty, seven sixty. Pansit Canton. Chili mansi. Apat.
Sino pagbibigyan mo ngayon?
Ah, is, isang iniwang, iniwan ng asawa. So, nasa, nakatira uli sa silong. <laughs> At saka, ah, shampoo. Pwede bang anim nito? Hindi. Cream silk, oh. Ah, sabon. Panlaba. Surf. Downy. Ang soap ay kun lang. Eh, tama, anim. Downy, anim. Yung maliit lang. Oh, tapos, ah, kape. Yan, nagkakape lagi yan eh.
Ano pong kape?
Kape, ah, Great Taste White. Oh, Great Taste White, ah. Great Taste White, kalahati, ah, kun lang, anim lang din. Alright, anim lang na Tatay Pandong na Great Taste White. Tapos, pagkain ni Jano, ah, yan, at kwentahin natin, baka tayo lumampas. Cheesecake, cheesecake. Oh, cheesecake para kay Jano, ah, ano ba yung may star-star na tinapay? Paborito ni Jano yan, may cheesecake. Tapos, ah, yung Watataps. Watataps, yan, paborito ni Jano. Alright. Tapos, ah, hindi naman nagkagatas, you know.
Ate, pwedeng palis ko.
Huwag ka lang, yan lang. Tapos, sana pa tayo.
Meron?
May Yakult. Kalahati lang, yung ano, isa lang, Delight. Oh, Delight, Delight. Ah, sige, Delight, isa lang Delight. Isang haba. Yan, Delight, paborito ni Jano rin yan. Alright, ah, uh, ha. Tapos, ano pang grocery natin dyan na ibibigay? Wala naman kayong Pampers.
Chicken.
Kwan, ah, chicken noodles. Apat. Chicken noodles. Tiga apat tsaka beef. Ayun. Apat na chicken noodles, apat na beef.
So, ayan, ah, dito tayo bibili ng E Q pants. Magkano ba E Q pants mo? Large. Ha?
Ay, ang alag, sorry.
Large.
Small.
<laughs> Large.
Ilanan po ba?
Magkano ba yun? Na, ah, sampu, may sampu ba?
eighty-four po.
Ayun, sige.
Ano pa? Ano pa po? Yun lang po.
Yun lang, yun lang.
By forty lang po.
Ha, hindi, kung na yun pala, happy na lang pala. Happy pants na lang. Mura, mas mura. Mas mura ba ang happy pants?
Apo, mura.
Oh, large.
Large by twelve po, one hundred.
one hundred daw, sige. Ay, sakleta. Ayan. Pa-plastic na lang na yung ganda na yun, shout out sa... At saka maganda rin yung may-ari, siyempre. Na, di ba? Ang ganda rin yung may-ari. Oh, yun. Ayan, kailangan ng bata yan. Mm.
Salamat po.
Alright. At magkano na yan?
Konti pa lang.
Hindi. Baka lumampas ang aking pera. Ha? Napakaganda naman na Tilani. Yung isa lutsa.
Siyempre.
Oh, yan, parehas maganda. Ah, siyempre, ah, iba yung hotdog naman, ganyan. Itlog kaya, ayan, ipanghalo natin. Pag may sobra.
four ninety-five po.
Oh, okay, may pang itlog pa tayo.
Kalahati.
Itlog na ibibili natin ng four ninety-five.
Kalahati.
Tatay Pandong, meron tayong four ninety-five.
S at saka two.
Tapos two sixty yung kanina.
Order.
Ayan. Okay na.
twenty-five, twenty-five.
Alright. Okay, tapos itlog na lang. Ayan, marami na tong grocery na to.
S saka two.
Okay, thank you, Ate Lani.
Opo.
May kausap siya.
Thank you.
Uh-huh. At saka kakain ako. Hoy, kakain ako.
Kain, kuya!
Uh.
Gagang binibidyo mo ka.
Soft drinks na lang, pwede? Oh, soft drinks. <laughs> Alright, thank you. At ayan, uh, dito tayo bibili. Uh, siguro itlog. Ayan, kasi yan ang mga kasangkap dito. So itlog. At tapos uh, lahat na natin to. Sa itlog.
Bakit kasi nakalagay dapat ano? Nasa one sixty-two.
May kausap.
The got twenty-seven minutes times six.
O yan, tama.
one sixty-two.
Dito sa itlog.
Oh.
Yan, dalawampung pirasong itlog uh, para kay Marjorie. So, meron at saka meron pa tayong uh, ha, pakilagay mo na lang sa box. Yan. Dalawampung piraso lang. Hindi, siyempre ilagay mo sa cone. Yan, dalawampung piraso lang ha.
one sixty, dalawampung piraso. Oh.
Ano na, te?
Dahil otso isa, pang-ulam ng mga nina Marjorie. At saka may noodles na dyan, may pampers na, alright. Ayan, salamat kay Tatay Pandong. Shout out, ate. Oh. Tapos kukupiin mo ha, dahil maliit yung karton.
Opo, sir. Sige po.
Good. Malaki na yung otso mo ngayon ha, himala ah.
Naging eight na po yan. Gawa yan po dati eight twenty-five.
Oo nga.
Nagmura na po.
So, nasa ng eight twenty-five?
Ay, wala na ho. Na-dispatch na ho yun. Naging eight na.
Oh. Good.
Malaki dito.
Oh, lumaki. Dati ang otso. Ito ang otso dati, oh.
Yes. Oo.
Oh. Ito dati, eight twenty-five. So, ngayon, otso na lang.
Oh.
Dalawampung piraso lang ha. Baka sumubra ka.
Oo. Oo.
Oh, dalawampung piraso na yan.
Yes.
Yes. Baka hindi ha.
Uh, twenty. Kung ayaw ng dalawang
Baka thirty yan ha. Ilan yan natira? Good.
two, four, six, eight, nine. Kasi kulang po talaga yun ng isa.
Oh, okay. Hindi mo pa sinobra. Wala kang basag.
<coughs> Wala, boss. Hindi pa nakakakuha.
Magkano ba ang basag?
Guys.
Free? <laughs>
<laughs> Hindi pwede free.
Ayan. Alright, at tingnan natin dito si na Marjorie. Kung naan dito. Tatay Pandong. Alright. Ay. Nandiyan no si Marjorie. Saglit, may papakita lang. Nasaan si Nano? Nano, halika Nano. Yan. At nandito nga po si Marjorie sa kanila uling bahay. Tatay Pandong, di na kayo nakatira ganyan. Yan. Yeah, may, pa, may bibigyan ako sa inyo saglit. Tara. Star, star. Pambum tayo, pambum.
Doon sa, sa
So, yan na nga po, uh, may pinabibigay sa si Tatay Pandong. So, sabi ko anong mga kailangan. So, yan lang yung mga naisip ko na maaaring magiging kailangan nyo ni Jano. Yan.
Thank you po kay Tatay Pandong Journey.
Hmm.
At pasalamat po kay Tatay Dili, Tatay Pandong Dili.
Tatay Pandong Journey. Meron din yan kuwan. May, ano ba yun? Sa, wala, hindi Yakult yung isa. Hmm.
Delight.
Delight. Yan.
Thank you po kay Tatay Pandong sa pag-grocery po.
Dahil alam niya na kailangan, kailangan nyo. At syempre, meron pang bigas.
Maraming maraming salamat po, Tatay Pandong.
Yan. Tatay Pandong. Bigay ni Tatay Pandong. Hmm. Shout out Jano. Yan. May bigas ka na. Meron ka pang grocery. At nandito ang asawa ng isa pang mayaman na si Kabansot. Asawa ni Missus Kabansot.
Mayabang. Mayabang.
Teka, uh, meron pa dito. Mar- meron pa. Jano, tabi mo na, tabi.
Sabi mo na dyan, oh, meron, meron tayong kukunin dyan. Hmm. Teka, may kukunin lang.
Mamaya!
Oh, kunin mo rin, baba mo. Yan. Mga noodles, mga kung ano-ano. Alright. At syempre, kailangan uli ng pampers, di ba?
Yeah, thank you po, Tatay Pandong.
Oh. Ayan, alam mo yung mga kailangan ng mga binibili mo sa akin eh. Oh, at syempre, meron ka pang itlog.
Yeah. Dami.
Oh, di ba?
<laughs> Pang ulam.
Mm.
May noodles ka, itlog pa.
Yan.
Thank you, Tatay Pandong.
Oh, thank you. Thank you, Tatay Pandong. Magbabait ka ha.
Thank you po ng marami.
Oy, magbabait ka na ano ha.
Mo, yes.
Oh, yes. Yan. At,
Kaya maraming maraming salamat po, Tatay Pandong, sa inyong pag-grocery at yan, kaya daya pa niya, kompleto na may bigas pa.
mm. May bigas, oo.
<laughs> Yan, maraming maraming salamat po. Back to silong kami.
Mm.
<laughs> Dapat nga mag-vlog kami na ano,
Nakapag, na, nalipat mo na ba lahat ng gamit mo?
nilipat, uh, babayaran ko pa yung bahay.
Ah, salamat ka muna. Magkano ba bayad sa bahay?
Ano, six hundred.
Ha? six hundred.
Bali, ano yun, mag-ano kami ng sa iba eh, kaya hindi pa namin alam na
Oh. Oh, shout out, Nano. Oh, salamat Tatay Pandong. Sabi mo.
Tama, thank you po.
Tatay Pandong. Sabi mo, Tatay Pandong. Alright.
Tandong.
At syempre, meron pa tayong isang kaibigan na nagbigay sa inyo. Ah, talagang napakabait ng ating mga kaibigan na, na nalapitan, no? Si R L Reyes. Kilala mo si R L, Sir R L Reyes?
Sir.
Si R L Reyes, lagi nakasupport lang yan kay Tolits. Kaya kay Tolits, kay Dalibre. So, nung, nung ipinasa ko yung video, yung, yung, yung iyong YouTube, so pinanood niya.
Basta. Yan na, yan na, yan na.
So, yun, at meron siya pinaabot sa iyo na uh, konting halaga. Pas, pambayad mo sa, anong babayaran mo?
Sa bahay, tsaka yung,
Bahay. So, yung bahay na iniwan, may babayaran siya. Hindi makuha yung gamit pa doon.
yun nga, sana may hindi nga sa,
O yun, uh, tama-tama itong mapapabigay natin siguro pambayad ni ni Missus Kasilong. At, uh, teka. Oh.
salamat po pala.
Yun, at uh, ito yan, uh, pinabibigay ni Sir R L Reyes.
Yeah, maraming maraming salamat po kay Sir R L Reyes sa paabot po sa pagbayad po ng aming upa.
Oh, yan. Yan, pambayad na Sir R L, sakto.
<laughs> Kami nga po ililipat na dito sa Silong ulit.
Mm, nasa silong po ni, eh, tsaka, yan, si Tatay Pandong, Sir R L, nagbigay din ng kuwan, ng pang-grocery sa kanya.
Pandong.
So maraming salamat sa inyong dalawa, kay Tatay Pandong at kay R L Reyes sa pagtugon nyo sa aking paglapit sa inyo. Yan, maraming salamat.
Thank you po. Maraming maraming salamat po kay Tatay Pandong at kay R L Reyes sa pagpapabot po ng tulong nyo. At yan, babayaran po natin yung ating natirang huling upa dun sa itong ating <laughs> huling inupahan na bahay. At yan, lilipat na nga kami.
O, kiss daw, kiss. Dali ka, bait ka, isa pa.
<laughs> Okay, so sila, flying kiss sila.
Kiss, kiss.
Uh, yan.
Ah, ayan. Thank you po.
Yan, maraming maraming salamat sa inyong dalawa, Tatay Pandong, R L Reyes. At malaking tulong to sa ating kaibigan na si Marjorie. Si Marjorie Barretto. Marjorie Barretto na siya. So, subscribe ninyo, uh, Mark, ano?
Comment niya doon. Jano Marjorie Official po.
Jano Marjorie Official. Pakumbum. Dapat Pakumbum. Yun, ang, ang tawag nila sa kanilang mga subscriber, mga kapakumbum.
<laughs> Pakumbum po kayo.
Oh. <laughs> Yun, mga kapakumbum po sila, mga kapakumbum.
<laughs> Pakumbum.
Oh.
Ikaw muna sabihin mo, pakumbum!
Ayan, mga
Dili! Ah. <laughs>
Ayan, salamat. At hanggang dito na lang po.
Oh, thank you po.
Ayan, thank you ulit, Sir Al Reyes, Tatay Pandong sa inyong pagbigay. Natin ito sa inyong bahay. Yan, Puchi. Sa iyo yung Puchi. Ah, iyo yung Puchi. Oo. Nalaglag nga. Oo.
Doon.
Ay siya, bala ka dyan ka na. Oh. Lakad dali. Dali, dali mo na ka. O, do, sa inyo, sa inyo. Dali, malalaglag na eh. Lakad na, dali. Oo, eh, ayaw mo lumakad agad eh. Ako na nga magdadala. Yeah, yan ang tirahan po nila. Oh, yan na. Oh, oh, na. Oh, yan. Yan po, ta Sir Al R. Reyes, Tatay Pandong.
At ayan po ay, yan po ang nakatira dyan ay kapatid ko.
Paano yan? Ate?
Yung magtatato. Dito po ako sa kabila, yung dati namin po sa may bintanang maliit.
Oo.
Ay kalilinisin na lang po ulit dahil tambakan niya po talaga to ng mga soft drink sa tindahan. Yan eh. Lalagay ko po sa dito. Dito na ako sa unahan dahil po sa dulo mainit.
Mm.
Kaya dito na.
Oh, ang itlog na, mababasag.
Basag ang itlog.
Oo.
Agay.
Oh, masarap. Tatay Pandong. Salamat kay Tatay Pandong. At kay R L Reyes, sabi mo.
Pasok daw, ma'am.
Oh, pasok mama.
<laughs>
Galing na.
Tama, thank you po
Kyo.
sa nagbigay Tatay Pandong, R L Reyes.
Kay. Mandong. Aye.
Salamat po. Thank you.
Yeah.
Tito.
Love you all.
Man.
Mol.
Mm.
<laughs>
Alright, yan. Salamat. Ayan.
Yan, thank you po kay R L Reyes at kay Tatay Pandong yan sa pabigay ng yung kanyang yung mga <laughs> yung grocery at saka sa halaga na binigay niyo po, napakalaking tulong na po nun sa pagbigay ng aming pambayad ng upa.
Grocery.
Yan, maraming maraming salamat po, Tatay Pandong, at sana madami pa kayong matulungan yan. God bless po. Thank you po.
<laughs> Yan, salamat. At hanggang dito na lang po.
Oh, thank you po.
Ayan, thank you ulit, Tatay Pandong, sa inyong pagbigay.
Si Tatay Pandong sa daan naglalakad, bitbit ang kwento, dala ang sining at aral. Sa bawat hakbang, may kwento at alaala. Amerika't bayan, pinagsama sa tala. Tatay Pandong, ating samahan. Sa kwentuhan, tawanan, walang hangganan. Sa hirap at ginhawa, masarap kasama Tatay Pandong.